Sige, lalagay natin sa YouTube.
Ay, sir, di ba yun yung ano, nag-ano kayo ng ano, sa mapel?
Ayan, so mapa, ayan, so boys and girls na nanahi sila. Kompleto sila ng gamit.
Oh my God, I'm so strong.
Ayan, okay. So busy sila sa kanilang pananahi. Siyempre, kompleto sila ng gamit. Patingin nga nung gamit mo. Sa'yo yun. Patingin. Kompleto sila ng gamit. Ano ba tawag dito? Anong tawag dito? Ha? Pin?
Gosh.
Pin cushion. Or yung ano nilalagay dito? Yung mga needle.
Mas karayom.
Ayan. So, diyan tinutusok para hindi nakakalat. Okay. So, siyempre, meron silang
Eh, sinulid.
sinulid. Ayan. Eh, ito, ano tawag dito? Tawag dito ay,
Parang di matusok.
ito ba yung timbol? Nilalagay sa daliri para hindi matusok.
Parang di
Ayan. Ayan o, ganyan yan o. Diba? And then, meron silang
measuring tape.
tape measure.
And tape measure.
Ayan. Or Medina. Ayan. Kompleto sila, di ba? Ayan. So, siyempre, meron silang needle. Kailangan lang mag-ingat para hindi matusok. Pero meron ka pang kulang. Meron kang kulang ng isa. Wala kang gunting.
Yun lang.
Asan ang gunting mo?
Nangihiram lang.
Ayan. Okay. So, ito. Buti na lang ito may gunting. Pakita mo yung gunting mo. Ayan. Ayan. Okay, dito tayo. So, siyempre, ang ginagamit nilang tela ay tawag ito, yung sako ng harina. Ayan. Okay? Parang tela din siya, no? Mas matibay siya. So, yan. Pillowcase. So, very good ang mga nagdala. Dito tayo. Ayan.
Ito, ano na, matapos na ba yan? Hindi pa. Ito rin. So, lahat po busy. Ayan, ano yan? Tapos na? Patingin. Sige, pakita mo. Ito, may nakatapos na po. Yan, patingin. Yan. Okay. Parang tahi ng ano ng makina. Oh. Okay. Maayos. Saan mo ginawa to? Dito? Ah, okay, very good. So, pwede na siyang lagyan ng ano, ng bulak. Or, okay, busy lang lahat. Okay. Very good. Very good, very good. Busy lahat. Yan. Pakita lang natin yung paano sila nananahi. Yan. Sige. Kailangan lang maging maingat. Meron ka bang ano? Ano tawag doon? Yung para hindi matusok? Yung thimble? Dapat may ganun ka para hindi matusok. Yan. May tawag ba dyan sa anong tawag dyan sa pagtatahi na yan?
Backstitch po.
Ha?
Backstitch.
Back? Back stitch. Okay, back stitch ang tawag nila. Sa style. Iba-ibang style yan, di ba?
Opo.
O iba-ibang tawag dito? Oo. Way ng pananahi. So, okay. So, mapababae, mapalalaki, ito. Yung sa'yo, ganun din. Back stitch. Okay, so, ginugupit na po. Bakit ginugupit?
Hindi straight.
Uulitin?
Hindi po straight eh.
As. Okay, so, balik tayo dito.
Okay, magala. O, ito naman yung sa kanya, oh. Diba? Tingnan nyo, parang makina yung tahi niya, oh. Straight na straight. Bakit black ang ginamit mo?
Wala kaming ibang sinulid.
Anong tawag nyo sa pagtahi na yan? Anong tawag nyo?
Backstitch.
Back stitch.
Back.
Okay, back stitch po ang kadalasan ginagamit nila. Kaso lang, minsan, pag masyadong mahaba yung sinulid, nabubuhol. Dapat nilalagyan ng ano yan, nilalagyan din ng kandila para madulas. Hindi siya nagbubuhol. O, yun yun. Dapat may kandila yan eh. Ginagano sa kandila. Okay? So, busy-busy po sila ngayon. So, okay. Hanggang sa muli.